Hello mga kaprobinsyana, good evening! Welcome to H J S Vlog. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano po yung mga gift na binili ko kanina sa downtown. <laughs> Ito po yung lahat. Halos lahat ng to is uh, half, uh, total nito is half ng sahod ko. <laughs> Pero okay lang, at least masaya kapag makapagbigay ka sa mga inaanak mo. Ito. Ayan. Mm, di naman masyadong marami. Kasi masarap talaga kapag makapagbigay ka sa iyong mga inaanak. Kahit konti lang. Naalala ko noong bata pa kami. Siyempre, kay yung kapag uh, dating ng December, excited ka na kasi yay, bibigyan na naman ako ng regalo ng ninang, ano kaya yung bibigay sa akin. Kahit konti lang, kapag mabigyan ka ng regalo, di ba, ang sarap sa feeling. Kaya, eto, uh, kahit konti lang, at least uh, maramdaman ng mga inaanak ko na mamahal sa kanila yung mga ninang nila. Kaya, eto, last year, hindi ako nakapagbigay. Uh, halos pili lang yung binigyan ko kasi um, uh, short pa sa budget. Kaya, ayun. Ngayon, uh, parang okay-okay na. Kaya, eto na lahat ng binili ko para sa kanila. Kahit konti lang to, at least, uh, meron na akong maibibigay sa kanila. Diba? Okay, so, ito yung first. Uh, sa mga, kasi lahat dito sa amin, yung mga naanak ko, mostly lahat lalaki. Kaya, siguro, ilan kaya yung mga inaanak ko? Um, ibilang mo. Mm-hmm. One, two, tatlong lalaki dito. Wait lang. Sampu. Sampu yata yung mga inaanak ko. Pero ang iba, sa malayo, kaya sorry na lang sa kanila. <laughs> Charot. Pero kapag uh, makikita kami or uh, nakakita na kami sa dalan, marami uh, sa lubong ko, kaya, kaya binibigyan ko na lang ng pera.
Minsan, sinabihan ko na lang na sa December ko na lang bibigay. <laughs> Kaya, ayan. Ito na. Medyo magulo pa dito sa ano. Ito. Okay. Hmm, pasensya nyo na kasi parang nahihiya pa talaga ako magsalita ng diretso dito sa vlog. Kaya, ito. Yung binili ko muna dito. First, dito. Uh, ang bibigay ko dito is yung sa babae na inaanak ko. Ito, tumbler, and then, ito. Diba? Iba-ibang kulay na kimpit sa buhok. Ayan. So, ito po yung napili ko kasi magagamit talaga yung tumbler kaysa sa laruan. And then, ito naman. Same din, tumbler din para sa mga lalaki na bibigyan ko ng mga malaking inaanak ko. Ito yon. Lahat. Tumbler and uh, ito yung pouch na maliit. Same din dito, pero iba lang kulay. Sa mga lalaki, ang bibigay ko is ito rin. Tumbler and pouch. Kasi ito na nakaya na ng Ninang, kaya sorry. Kapag um, malaki na yung sahod ni Ninang, malaki din yung mga gift ko sa inyo. Pero at least, kahit ganitong gift lang, at least, masaya na yung mga bata na makareceive ng mga gift. Kahit konti lang yan, parang sarap sa feeling. Na, yay, may bigay si Ninang sa akin, ganyan, ganyan. Hello, nahihiya ko. Ito naman, yung sa uh, best friend ko. Best friend ko. Anak ng best friend ko. Siyempre, ay mga one year old pa naman yung anak niya. So, ito yung bibigay ko sa kanya. Bag-bag ng puzzle-puzzle. Ito yung uh, building blocks. Nan. And then, ito, yung laruan ng mga donut, fries, nan. Siyempre, pag bata, nag-enjoy siya kapag ganitong mga laruan. Diba?
Ang sarap sa feeling. Then ito, ito yung mga lagay ko sa tumbler. And then ito, mga malaki. Yung set na na on school supplies. Ito yung pencil, ballpen, eraser, then may pencil case. Ayan. Ayan. And then, may pouch din. Mm, diba? Ah, uh, ayun, dami na daw tao doon sa may downtown na bumibili ng mga regalo. Ayan. Ay, ipapakita ko pala sa inyo yung Christmas tree namin. Bumili din ako kanina ng additional na uh, decoration ng Christmas tree namin. Ayan. Diba? Ang ganda. Diba? Mm-hmm. Ang sarap sa feeling na halos nabili mo na yung mga gusto mo. Diba? At mabibigay mo na yung mga blessing mo. Noon, kahit Christmas tree, ang hirap bumili eh. Wala kayong pera. Ah, uh, yan, pumuputol na kami ng kahoy dito sa paligid namin. Tapos lagyan-lagyan na ng colorful, colorful na, yung nilalag, na ano, na uh, kartulina, design-design, gano'n. At least may Christmas tree lang. Importante naman talaga yung buo kayo, good health, healthy kayong lahat, masaya kayo na magkasama. Diba? Yun naman talaga yung importante sa Christmas eh. Uh, kung ang nagmamahalan at walang nag-iiwanan. And thank you for my mini vlog. And sa susunod naman yung mga uh, gift naman para sa mga kapatid ko. Siyempre, every Christmas and New Year, uh, nag-i-exchange gift kami na magkapatid. Kasi yan lang ang time na makapag-bonding kami, na magkasama kami. Kasi halos lahat na kami, ng mga trabaho, busy na sa life, tatlo, tatlo na lang ang nag-aaral. Kaya ayan, and thank you for watching and follow me on my vlog. And uh, uh, pasensya na, hindi pa talaga ako expert pagdating sa pag-vlog, pero at least nasi-share ko sa inyo yung mga life update ko dito Ay, dito sa aking vlog. And thank you. See you. Sa susunod. Bye-bye!